Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Angel, twenty-one anyos, daga, estudyante sa first year college, taga Maputi na Awan, Misamis Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dili normal na ko nga gipamati sa akong lawas. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyes anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo.
Angel, bantay ning bahay day ha. Kay may adtuon ko sa ilang lula nimo.
Hmm, ngano ka ang kinahanglang bantayan ang pay, may magmulakaw ni.
Angel, nagisulti ka?
Hmm? Wa, uy. Ah, sige, akong bantayan ning bahay, ma.
O nahala, sige. Bantay man bitaw, nag-uli na ako, wa ka dinhi sa bahay ha. Mulaag na sad ka ha.
Di lagi. Sige na, malakaw na. Kay moadto man ka ka sa ilang lula.
Lagi, sige sige, adto na ko.
Ay, nagsapot ra ba jud ni May Anto nga mga ligo meron sa sapa diha sa ubos sa amo. Mm. Hmm? Bahala na lang nas mama, oy. Mutong ako sa sabot na mo ni Mayan nga mga ligo mi sapa. Siradaan lang nako ning among bay. Ah, nindutas tubig, oy, bugnaw kaayo.
Palangoy pa ta dito dapit sa dakong bato, Angel. Ato ta patong dito sa dakong bato aron ato ta mo dive.
Ay sige, lumba taglangoy. Ali, ups! Uh, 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 <laughs> Lumba ta, Mayan. Lumba ta kinsay unang makakatkat na to sa dakong bato.
Oh! Ah.
Ali! Oops! Yay! Winner ko! <laughs> Ako yun ang nakakatkat diri sa ibabaw sa dakong bato, Mayan.
Ah, maapsan ra gyapon si Angel.
<laughs> Kana kon makapas ka. <laughs> Moambak na ko. <laughs> Mm. Moambak ko, be. Aron dili ko magukdan ni Mayan. Mo-dive na ko. Oh, kaya, ano mabadakan na ko? Ay! Ah! Ah! Agay! Ay, kasakit sa kong nga na bunal sa mga bato.
Angel! Angel! Okay ka lang? Ang taga kagi kasi pabasa na kong bato. Wa ka ka-dive.
Padung naunta ko mo dive. Pero nalakinas man akong tiil. Ay, ay. Kita sa akong ong napandapandas mga bato, ay.
Hala!
Ay.
Nagdugo ang imong o, Angel!
Ha?
Hala!
Naliki kang akong oh, Mayan.
Mauna, gahi man kag-o. Gingnan bitaw nga ayaw paglaag, nikis gyud ka. Ah, nikis gyud ka. Mm, da, da, da.
Ay, may.
Ah.
Unsa man na siya magtambal na iduot nagmaayos akong oh.
Eh, doot. Gahi man kag ogod. Merese, nga mao ni gidangatan nimo.
Niliki akong uma.
Gahi gani kay kag-o. Wa gyud kaliki sa kagahi day.
Mm.
Pero may samad, mao ning nagdugo og maayo. Ha?
Nana ko sa ospital, ma. Kay makuyapan na niya ako. Mamatay niya ako, ane.
Ay, mahadlo ka man di ay mamatay. Pero gahi kay kag-o. Lamlam ka lang inom pa-ospital, pa-ospital, Angel. Nadi kay kwarta day.
Mm.
Di ta mga tog ospital. Tambalan ra kini natog herbal.
Ah.
Recorded by Xthunder Gaming.
Wala ko dada sa ospital adtong higayon na. Hangtod nga naayo ang samad, ug kay pobre ra lagi mi, gitambal-tambalan lang sa akong mama og mga herbal. Hangtod karon nga dako na ko, mga twenty-one anyos na ko, may gipamati ko sa akong o nga akong gikahadlukan, nga may koneksyon sa pagkadisgrasya nako sa gamay pa ko didto sa sapa. Unya,
Naay mamisita nimo, si Roger. Ato ba nga siya dito? Kay naghago ba ya nag-anhi dinhing tawhana?
sakit akong upa, uy.
Uy, kung wa kay gusto sa tao, prangkahi, dili kay nakakapagkatarungan diha. Ha?
Sakit lagi akong upa, lapad kay akong o.
Hala, ikay papauli adto. Ikay ingon nga labad ang uni mo.
Ay, kapuya tawhana, uy.
Naunsa man ka?
Nang labad atong u.
Oh, ngano gani nga naglabad imong uo ba? Unsay hinungdan?
Init man gud kay sa cat nato ganina. Unya, ingon ani man ko kung mainitan ko be. Maglabad din akong u.
Oh, ingnon nimo nga tong corps commander nga exempted lang ka sa formation kay init.
Unya, wa ko'y grado ana.
Pwede ra man gud ka mag-water girl. O mutabang kag sa mga rifles. Limpyo sa sa eighty room. Basta ka na mga trabaho on nga nara kas landong. Nalimot day ka sa giingon ni sir. Nang katong naay mga gipamati, exempted sa formation.
Da, hasol kay uy. Ipasubmiton pa unya tag medical certificate ana.
Sige na lang gud. Kaysa magantos ka ng imong gibati nga matag mabuwad ka sa init, maglabad imong uo.
Ay, naunsa man ka ko ani uy.
Bukas ang cord.
Mm. Samot man kasakit akong u nga nagatubang aning daghang tun-anan uy. Paita jud aning uha uy. Nidungan man nga exam ra ba namo ugma. Uh, ni grabe na kit kasakit ang akong u. Mm. Ma!
Ah!
Tabang, ma!
Ah!
Mm.
Ha? Uy, hala! Tabang! Tabang mo mo! Si, si Angel na kuyapan!
Mm.
Ay, salamat in taon nga nabalikan ka na sa panimuot, Angel.
Ah, kay naunsa man ko, ma.
Nakuyapan ka, apo ko.
Oh.
Pastilan, oy. Wa ka na infeksyon ang imong o, Angel. Diyang gitambal-tambalan ka lang ni mama nimo. Diyang nasamad ng imong o sa gamay ka pa.
Huh? Mao'y gikahadlokan ni Lola nga basig may infection ang akong o, diyang gitambal-tambalan nun ko ni mama og mga herbal, diyang nadisgrasya ko sa bata pa ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung mainitan gani ko, mura kog mawad-an sa panimuot. Kausa na kuyapan pa gyud gani ko. Di ka ni tungod atong napantok ang akong o sa bato dihang diyes anyos pa lang ko. Ikaduhang pangutana, wa bay gyud ko dad-a sa ospital ni atong higayuna pagkadisgrasya nako o gitambalan lang ko ni mama og mga herbal. Wa ka ma-infection o matitanos ning akong o o akong utok tungod atong mga herbal nga gitambal sa akong samad sa una?
Ikatulong pangutana, wa sab ko makapa-check up og doktor hangtod ron. Unsa man nga doktor ang akong duolon ug mga pila man sab ang mabayad nga pobre ra ba gyud kay mi? Ikaupat og katapusang pangutana, kung magpa-check up ko ug kung may makita nga may blood clot ang akong utok, posible ba nga operahan ko? Peligro ba o akong ikamatay? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Angel.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Karong adlaw kami gihapon sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal.
punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas.
Di na gyud nato ni dugayon. As soon as possible, ipadadayon ang inyong suwat na atay uh, email address nga suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad nato ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta to ang mga suking tigpaminaw nga naminaw nato silang mga opisina sama ni Kim Ibanez ug mga kauban niya dinha sa Land Bank of the Philippines dinha sa Mandaue City ug ang mga naminaw nato sa mga nagkalain-lain nilang mga opisina, panimalay, ato ang mga tinahod ug mga pinalanggang taxi driver, mga Grab driver, mga tindero, tindira, no, dinha sa Carbon, sa Tabuan, sa Pasil, sa Talipapa ug diin pa. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atuang programa. No, of course, no, to Ninya Cinco ug ang tanan nga mga sastre sa ako ang best friend sa iyang atelier kang Dino Loren. Hello and greetings ninyo. Ako na ditong kwaon ang ako ang blazer, ako ang pantsuit. <laughs> Yes, para na na ako'y O O T D.
<laughs>
Yes, uh, kung sa ato ang um, lesson for today, Doc?
Ang atong lesson for today is you uh, uh, find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it.
Mm. Meaning to say, ayaw mo og paghimog kinabuhi nga taman ra sa social media. Nga kanang mag-project mo <laughs> nga nindot, malipayon, atubangan ang problema, ayaw, stop pretending. Be authentic, be true to yourself. No, ayaw pag-live og life nga make-believe. Ana na gyud na, di ba, Doc?
Ah, yes.
Greetings today.
Yeah, akong uh, i-greet og maayong pagpaminaw si Malin Pando, Florian Flores, Loida Lamdan og Candy Bantog. So, uh, this is true to Rolando Sibicon sa Ponce Dos, Carita, Cebu City. Ha? Og uh, Mirian Hisuler D. Og mga D family diya sa Mainit, Oslob, Cebu.
Mm. Yes, so um, ato ang letter sender karong adlaw si Angel.
Ang atong letter sender si Angel, twenty-one years old, taga Maputi, Naawan Island, Misamis Oriental.
Mm. Misamis.
Mga Ratonel family mayang pagpaminaw diya sa Misamis area.
Yes. Mm.
Mga mga uh, Gamali, uh, uh, oh, sorry, kining uh, Duhali family. Uh, mga Gamali family sa Sugod, mayang pagpaminaw. <laughs> Ah.
Mm. Og um, una niyang pangutana, Doc, nga kung i-maintain gani kuno ah, niya kani mga tambal-tambal no, mura kuno siyag mawad-an sa panimuot kausa nakuyapan pa gani gyud siya di kaha na tungod sa iyahang katong time nga napantok ang iyahang ulo sa bato pagka ten years old pa niya, pero twenty-one naman siya ron, Doc.
Uh, twenty-one, so that was eleven years ago.
Mm.
So murag dili na siguro tumay hinungdan, no? Ah, uh, lahi gyud siguro ang hinungdan na, no? Ug ngano nga nga naingon ani ni siya, no?
Mm.
Oh, uh, nga ten years ago ang nakalabay, dili mo hinungdan, no?
Merdili siguro. Mm. Mm.
Nga ingon ani ang iyong problema, no? Uh, it must be something else.
Must be something else. Mm, kay
Tag taga asa ni siya, taga Misamis Oriental, no?
Misamis.
Di kay ko familiar ka ang Ozamiz City, layo na Oroquieta City, di na area di ato ni, no?
Kisa may doktor.
Oh, mo na Oroquita, Oroquieta City o galing island man ni, no?
Diha, diha. Pwede. Pero island ba yan niya, Dok? Mm.
Oo.
So, layo-layo siguro. Kay mainland man si Oroquieta.
Basin. Oo, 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 oo.
Yeah. Pero yung ikaduhang pangutana, Doc, is wa man gud kuno siya dad-a sa ospital ten years ago, ha, katong pagkadisgrasya.
Hmm.
Unya gitambalan lang siya ni mama niya kanang mga herbal. Wa ba kuno infection or tetanus sa iyahang ulo or sa iyahang utok tungod sa mga herbal nga tambal nga gihatag katong nasamad ang iyang ulo, pero samad superficial raman pud na, Doc, di ba?
Yes, uh, kini magong samad god, uh, kinahanglan nga of course antibiotic para dili ma-infected.
Mm. Yes.
Unya dili gyud nato maglimtan kung masamad nita, labi na kung hugaw, labi na gyud hugaw. Basta samad in general, kinahanglan ka og anti-tetanus injection as protection, ha?
Mm. Mm. Yes.
Kay ang kanang tetanus man gud nga kagaw, makamatay ni kay di naman ka makaginhawa kay mo constrict mga imong mga respiratory muscles, yung mga gianan sa imong uh, kanang air, no, passages.
Pero wag gyud ni na tetanus si Angel, Dok, kay
Wa ni siya matitanos pero kinahanglan nga uh, sa uban nga mga pareha ni ani nga hitaboa, no?
sa uban, no, nga mga masamad. Mm. Labaw nagkanang naay gani unsay Bisaya anang rust, Dok, kanang Dili kanang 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 gini mga naa sa lansang, mga naa sa metal nga kanang rust, kanang sa gyud Bisaya ana.
Lip ah kanang uh,
Naay daghan basta kana sa mga sin, kanang mga metal nga makasamad nimo kanang may daghan prone po na siya.
taya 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 ah, taya.
Taya, correct. <laughs> Kanang tayaon.
Ah.
Labaw na mga ingon ana kusog kay nang makatetanus.
Mm, dili ko makabasol sa imong mamang nabutang og herbal mabi yan mga practice sa probinsya lagi, no?
Correct.
O ang mga concoction, mga herbal na mo man na kuan sa mga karaan.
Mm. Mm.
Pero uh, kung naalam mo hospital diha sa island maning ila to ni, no?
Mm. Mm.
Uh, mas maayo gyud og ma, ma laboratory workup. In general lang ha, complete blood count. Daghan na kay kag makita diha nga impormasyon makahatag og ideya sa doktor unsa may problema sa pasyente.
O gang iyahang uh, sunod nga uh, pangutana, wala sad kuno siya makapa-check up og doktor hangtod karon. Unsa pod nga doktor ang iyahang duolon ug pila sab ang mabayad kay pobre baya kuno kaayo sila.
Yes, Angel, uh, daghan na kayrong mga pa- uh, government hospital all throughout the country og uh, internal medicine doctor ang imong duolon.
Mm, correct. Mm. Mm.
Ug sa probinsya, bisag kinsa nga doktor, ako gani psychiatrist man kuno, pero porbida daghan na pasyente na kong mga hubakon, kay manuli, manuli gani ko.
<laughs> Mao na.
Uh, ma, dito sa kan nagpaanak ni assist kog panganak ato ni.
Mm.
<laughs> Pero in a place nga walay laing doktor, ikaw nga doktor ka, ikaw magka naka most knowledgeable person.
All around. Tinuod. Pero na-train man sad gyud mo ana, Dok.
Na-train mi.
Ni-specialize lang ka.
Tanan, tanan nag-train mi na namo.
Correct. That's true. That's correct.
Oo, di pasabot nga psychiatrist man Doktor Obra, dili ko makaibaw mo resita antibiotic.
Kibaw ka mo tahi, Dok.
Kay ba ko mo tayo? Ay, so every every year na may mga surgical uh, uh, mga ma- medical mission every year, no?
Og samad. <laughs> mm. Missions, no? Oh. Mm. Correct. Ug ang iyahang ikaupat ug katapusang pangutana, kung magpa-check up kuno siya ug naay makita nga blood clot sa iyahang utok, posible pa ba nga maoperahan? Peligro bang mamatay siya?
Si Doctor Wybin Briones yun makatubagan. <laughs>
Yes! Neuro man na siya, Doc, no?
Neurosurgeon, neurosurgeon.
Or ang ako ang igagaw nga si Doctor Tum Vatanagul, pero naman ni sila Cebu.
Yes. Salamat dahil kayo ni Doctor Wybin Briones. Actually, kanang akong lamisa karon ako mga lingkuranan kang Doctor Wybin Briones na nga uh, uh, philanthropist kayo.
Philanthropist ba na si Doctor Wyben, no? Mm-mm.
Uh, pareha may room diya sa Chong Hua Hospital sa una, no? Ni balhin naman siya.
Mm, very supportive of mga charities.
Uh, so depende na na sa discretion sa imong neurosurgeon. Kung ang blood clot naa diha sa imong utok pananglitan og positibo, angay bang operahan kay this is a major operation baya ng ang craniotomy, no?
Mm-mm.
Kanang kanang lungagan ng atong bagol-bagol. Pero kung madara og mga tambal nga maka Hilis aning atong dugo nga mag blood clot na mga tambal niya ana, mahimo ra og medical intervention. Pero kung grabe na kayo, nakabara ang blood clot sa daloy sa imong dugo, kinahanglan operahan, otherwise madisgrasya gyud ka kay wa na may dugo nga moagi.
Okay. Okay. Uga, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra,
Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atong programa Kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat og
Og maayong adlaw.